Okay, sige. Sige, bugbugin niyo yan. Naway ba kanyan? Ano kasalanan yan, ha? Ano kasalanan yan sa'yo? Ano kasalanan sa'yo yan? Oh.
Tinira niya yung asawa ko.
Oh, yan.
Tinira niya yung asawa ko.
Yan, pinagtanggol ka. Ah. Patay ka. Si Bruce Lee yan. Si Bruce Lee yan. Bruce Lee yan. Pakita mo ng sipa, Bruce Lee. Sipa, sipa. <laughs> Hindi tumama. Oh. Smile, smile. Ah. Ikaw, yung galit mo dyan, ibuhos mo na. Ah, ikaw daw. Kuya Bruce Lee, pabanat ko sa yan. Yan, oh. Ang laki yata ng kasalanan sa inyo yan, ah. Binubugbog nyo.
Barata mo ano?
Ah? Kulang sa aruga. Ah?
Pawak mo kayo nung. Tignan natin ka na si Bruce Lee.
Kulang sa aruga. Yan. Oh, Bruce Lee. Gugustuhin nyo ba lumaban dyan, ha? Ha? Gugustuhin nyo pa ba lumaban dyan? Oh, ha? Gugustuhin nyo pa ba lumaban? Oh.
Tangin na nga, itong kamay ko po.
Sabihin nyo lang kung gusto nyo lumaban. Oh, pagod daw, pagod, oh, ha? Ganyan, isa naman, oh.
Ito, i-vlog mo tas dila mo.
Iniwan ng asawa.
Dila mo. Makasakit nga ng kamay ko.
Pinanggigilan.
Dapat lupa eh, no?
Nagpapawis na ako, gusto ko na rin bugbugin yan.
O sige, bugbugin mo. Ako naman papalit. Nyo.
Ang laki ng kasalanan yan eh. Kita mo yung mukha niya. Tapos konti.
Oh, tayo na. Napagod si Saito. Si Saito ang poging negro.
Katalo mo dito, tang ina nga pagkagano mo.
Pang! Yan ang masakit. Mas masakit pa sa iniwan ka ng jowa mo.
Tiya. Hey, dude! <laughs> Ako naman.
FPJ! Na kawawa yung FPJ. Ginawa niyang FPJ yung ay na, ay, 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 ayaw talaga patigil. FPJ. Dapat may Lito Lapid. Ah, oh. Hanggang dito na lang mga katrops ya.